Viral ngayon ang isang interview ni Senator Robin Padilla kaugnay sa naging katanungan sa kanya ng media patungkol sa hiwalayan nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Isiniwalat kasi ni Robin sa nasabing interview na talagang may dapat daw pasalamatan hindi lang si Daniel kay Kathryn Bernardo kundi ang lahat ng Padilla. Malaki daw ang paggalang ng mga Padilla kay Kathryn. Ang pinopoint out ni Robin ay ang career ni Daniel Padilla na hindi maitatangging umusbong dahil kay Kathryn Bernardo. Narito ang kanyang naging pahayag. Mabait na bata yon. Kahit di niya ako binoto, ako boto sa kanya. Hanggang magkahiwalay kayo, mag-enjoy din kayo sa mga sarili nyo. Habang nag-e-enjoy kayo, dun nyo malalaman na mahal nyo ang isa't isa. Alam naman natin lahat na, alam ng lahat ng Padilla na malaki ang aming pagbigay pugay kay Kathryn kasi siya din naman nagbigay ng break kay Daniel. Alam naman naming lahat yon. Kaya ang paggalang namin kay Kathryn, sobra-sobra. Dagdag pa ni Binoy ay naniniwala daw siyang magkakabalikang muli sina Daniel at Kathryn. Ayon sa kanya, magkakabalikan yon. Pag gumawa ng pelikula yon, magkakabalikan yon. Ganun lang talaga. Sa tagal natin sa industriya, alam naman natin lahat ng mga ganyang partnership, love team. Dadaan talaga sa proseso na ganyan kasi nagmamature sila. Nakikita na nila yung mundo kung gaano kalawak yung mundo. So ayon na nga kay Senator Robin Padilla, tila may utang na loob talaga si DJ kay Kathryn Bernardo sa kung gaano kataas ang narating ng career ng kanyang pamangkin. Hindi kasi maikakaila na although magaling din naman talagang aktor si Daniel, si Kathryn talaga ang nag-elevate ng career nito to the next level. Hindi maitatanggi na sikat na si Kathryn nung ipinares siya kay Daniel, habang si Daniel naman ay nagsisimula pa lang noon sa industriya. Dating child star si Kathryn at nakailang bigating proyekto na before sila ipagtambal ni DJ. So ayon sa mga netizens, partly talaga malaki ang naitulong ni Kathryn sa naging magandang career ng aktor. Pero depensa naman ng mga fans ni Daniel Padilla, hindi din naman daw sisikat ng bongga si Kathryn kung hindi ito naipares kay Daniel. Yung love team talaga nilang Kathniel ang lubos na nagpasikat sa kanilang dalawa. Give and take lang daw sina Kathryn at DJ ayon pa sa kanila. Ayon naman sa mga netizens, for sure daw na hindi na magkakabalikan sina Kathryn at DJ. Mukhang happy na kasi ngayon si Kathryn sa manliligaw niyang si Alden Richards. At time will tell naman kung magkakaroon din ba ng bagong jowa si Daniel. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Sobrang normalized talaga sa pamilya nila ang cheating, no? Tampuhan lang daw yung ginawa ni kay Kat. Nakakasuka talaga sila. Sana tigilan na nila kakabanggit kay Kat para lang sa dying career ni. Si Mother Carla naman sobrang haba ng post about sa articles ng binebentang bahay kuno. Sa kahabaan ng post niyang yon, na-question ko talaga ba't ang dami niyang dadaton tapos tahimik sa ng anak. Kailangan maging relevant pa din si Tumbong. Paano na lang ang mga Padilla kung wala nang magpapatuloy ng legacy nila? Si Gray Fernandez? Si Kylie?